Hello everyone! Hello Dada!
Bakit, Papa?
<laughs> Hello Panching! <laughs> Shout out kay Panching! Kami ay nandito ngayon sa, sa Barangay Rizal. Papunta kami ngayon sa staff house dahil Pembo pala, Pembo.
Pembo.
O, part pa din yun ng Taguig, tama?
Um, skirt.
Tapos, lalakarin lang namin. Kadalasan, ang ginagawa namin ay sumasakay ng jeep or ng tricycle papunta sa doon sa staff house. So ngayon, tangkad kasi ni Dada, ang taas tuloy ng kamay ko.
Bakit, Papa?
<laughs> E di ayun, ababaan natin. Ganyan. Kasi yung ilaw kasi. Di ayun. Yung sa harap namin, kita na namin ang mga building ng B G C. Shoutout muna kay Panching kasi nakita ko nanonood siya ng vlog. Hi Panching! Hi Panching!
Pachi!
<laughs> Ayun, naghahanap kami ng ano, street foods. Ayun na ang ulam namin. Ayun, kita nyo ba yun? Ayun na ang B G C. Tapos nandito kami ngayon. Ito ang aming nilalakaran. O, diba? O, diba? Ayun lang. Lakad-lakad lang. Exercise. O, nasa Pembo na tayo. Diba? Saglit na lakaran lang.
Welcome.
Black Pizza.
Mobile Welcome to Pembo.
O, dito na yung way pa staff house. Yung staff house na yun is malapit siya sa market market. Kaya, pwedeng-pwedeng lakarin kapag walang-wala ka ng budget, ganyan. Ano? Over here. <laughs> Pag pata pataas kasi ito sa bundok. <laughs> Pabundok siya. Yun lang pinakamahirap na part. Na. Here. Una naming nabili ay atay. <laughs> Konti lang. Sabi, magkano to da? twenty?
Hindi.
Tatlo singkwenta daw, kaso hindi na siya mainit, so hindi na namin siya ganun kabet. Diba da? Kaya ayun na.
Paano na siya?
Mm, ito lang. Konti lang din yung laman. Parang, ay, parang ano pa din.
Malamig.
Basta konti lang din yung laman.
We're going home. Nabili namin gulaman, tapos calamares, tapos crinkles for the dessert. Nagluto na ako kanina ng tinola para si Dada may baon mamaya. Ha, pagod ako. Nilakad, nilakad lang namin papunta tas pabalik. E di ngayon kami may exercise, ngayon kami may workout. Dabo-do. Dobo. <laughs> Nandito na kami sa bahay. Kami ay nakauwi na. Layo na nilakad namin. Siguro mga fifteen minutes lang naman yung lakad natin, no?
Mm.
fifteen minutes. Pero nakakapagod na.
Ready na.
<laughs> Overall, thirty minutes ang lakad. fifteen pa ganon, fifteen pabalik. Tapos, ito na yung nabili namin. Calamares. Tapos, itong seaweeds. Seaweed ba to?
Nori.
Nori na tag twenty pesos. Tapos, ito tinola, niluto namin kaninang umaga. Tapos, babaunin din ni Dada. Ayan. So, tara, let's eat. Sarap! Ayan everyone, that's all for today. And thank you for watching sa buong araw. Um, kalahating araw lang pala namin. Kasi nagpahinga kami dahil si Dada ay may pasok um, ngayong ten o'clock ng gabi at bukas ako ay may pasok naman after lunch. So yun, thank you for your time. And Panching, hello, miss ka na namin. Si Panching ay nagbabakasyon sa Bicol. So yun, um, see you sa birthday mo dahil kami ay may gift sa'yo. And ayun, bye-bye! See you sa next vlog!